Hi, good morning.
Hi!
Dito kami, guys.
Talunan kami.
Ayan po.
Kami ay mga natalo.
Ayan po, yung mga kasama ko. Apat po kami naglalakad. Yan. Ang ganda, guys, ng view dito, oh.
Doon na kami iyak, sementeryo.
Ayan. Malapit po kami sa Bayaran Falls, saka Pinagpatong Falls.
Gutom ako, bi.
Baka gusto niyong pumunta, guys. Ayan po yung mga bundok ko.
Ako lang, kape lang. Nagkape lang din ako.
Ayan.
Nagising ako, anak. 7:30 ako nagising.
Yan. Ang ganda po ng view dito.
Kasi ano eh, naglaba ako kaya hindi naman ako masyadong makakaano kahapon.
Ang sarap pong maligo, sariwa yung tubig, malinaw. Yung mga falls dito.
Kaite.
Merong Seven Falls ba yon?
Naglaba na lang ako. Okay na lang, naglaba ako.
Ha? Malalim pa? Ayan, dito po yung daanan ng papuntang
Katulog ko talaga, alas 2.
Seven Falls.
Pinantay ako ng tubig. Wala kami tubig. Ay, si Oliver, anong ano?
Ayan po guys, oh.
Ay, umuwi na, pinagalitan na Mimi.
Ayan.
Oo, kung nagsama pa sila doon, narinig ko yun eh.
Ang ganda po dito, maraming dumadayo na mga turista.
Pinagalitan niya si
Ayan. Kahit mahirap yung daanan namin, marami pa rin pumupunta, guys.
Chad. Halika na kasi dito, Chad! Kala mo, mga ano, pareho naman sila ng gamit.
Ayan po. Exercise po, lalakarin mo talaga. Ayan. Ayun guys, oh, yung bundok na aakyatin. Malapit po yung Seven Falls doon. Saka sa baba po ang Pinagpatong Falls. Ayan guys, malapit na po kami.
Pag may sahod, puro na putik.